Ako para sa akin mga twelve thousand five hundred to.
twelve thousand five hundred.
Kasi yung air fryer na yan, pwede niyang i-convert yung ano, yung manok to chicken.
Eh, di ba yung manok chicken na yun?
Chicks, chicks, chicks.
Ah, chicks.
pwede mga, pwede counterclockwise, pwede clockwise, pabata.
Babata. Ah.
Incubator.
Pa- parang ganon, parang ganon siya.
Eh, di pasok mo yung ulo mo ron para bumata yung buhok mo.
Bakit bumalik sa akin, mamang? Sa chicken tayo, sa chicken tayo. Kuya Kim, parang natatawa ka doon sa buhok ko eh.
Hindi ako natatawa. Natatawa ko kay Herlene.
Kala ko ganun tayo, Kuya Kim.
May gusto sabihin si Herlene tungkol sa buhok mo eh. Ano gusto mo sabihin?
Alam mo, Kuya Kim, yung sasabihin ko sa buhok niya, wala.
Oh. Oh.
Kasi wala rin naman eh.
Wala rin buhok.
Wala rin buhok. So, ano, anong comment doon?
Okay, Michael, Michael.
Eh di wala rin.
Oh, ito na nga, ito na nga. Ang hula ko dyan, seven thousand seven hundred sixty-five.
Bakit? Bakit?
Bakit, bakit?
Kasi po, yung air fryer na yan, built-in rice cooker na rin.
Ayun.
Ay,
Pwede.
At saka alam ko kung bakit ganun yung presyo niya.
Bakit ganun ang presyo?
Kasi deserve niyang manghula ng ganung presyo kasi kumpleto yung buhok niya.
Ayun.
<laughs> Ayun.
Si Jason hindi kompleto, gano'n.
Hindi. <laughs> Hindi, pogi pa rin, oh.
Oo naman, mahal natin yan. Ingat lang kayo. Dapat hindi kayo lumagpas doon sa presyo. Kahit na napakalapit ng presyo, pag lumampas kayo kahit isang sentabo lamang, talo na kayo. Okay, walang lalampas. Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay at iharap ang presyo board. Ibig sabihin, final answer na. Okay?
Oo, tama yun, Kuya Kim. Kaya naman, players, meron kayong sampung segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock!
Budol time na!
Ten, nine, eight,
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Itaas na ho ang ating pressure board at ipapakita na natin. Ito naman si Ate Jeline, limang libo!
Limang libo!
Sarado!
Limang libo sarado.
Ito naman si Kuya Albert, naglagay siya ng six thousand two hundred pesos.
six thousand two hundred pesos.
Ito naman si Ate John, naglagay ng six thousand five hundred pesos.
six thousand five hundred pesos. Sino kaya ang mag-uwi ng special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot.
Presyo
Reveal! Ang tamang presyo ay six thousand five hundred forty-five pesos. John Lloyd! John Lloyd, ikaw ang pinakamalapit na presyo. Congratulations!
Wow! Nako! Eto na nga. Ayoko tawagin siya na parang...
forty-five pesos lang ang ano.
Kaya nga, ang galing, no?
Oh, John Lloyd, ito ha. Chang, chang, chang. Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth. Meron tayong double money at budol money. Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money kaysa sa budol money.
Tama.
Okay. Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special budol find na nagkakahalaga ng six thousand five hundred forty-five pesos.
So, ayan.
So, panalo ka na. Panalo. Sa'yo na yan eh. Pero may dagdag ka pang six thousand five hundred forty-five pesos kung mananalo ka rito.
Oo. Tama yun.
Okay?
Tama yun. Pero ito ah, Ate Chang, kapag mas marami yung budol money na makukuha mo, eh wala kang makukuhang pera. Pero huwag kang mag-alala, kagaya nga sinabi ni Kuya Kim, panalong-panalo ka na dahil iyo na ang pantry and kitchen package. Kaya naman, Kuya Kim, ito na ang kanyang swerte.
Hmm.
Ipupuwesto ko na si Ate Chang. At ipasok mo na ang dapat ipasok dahil...
Okay. You have five seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! Pasok mo! Yan! Yan!
Four, three, two, one!
Haluin mo! Op! Hugutin mo na.
Okay, oh, labas na, labas na.
Okay na yan, okay na yan, okay na yan.
Okay na, okay na. Okay. Ngayon naman, pipintahan natin.
Sana puro double.
Ulitin natin.
Ayan.
Kailangan po mas marami po ang double money na kanya makukuha. Pag mas maraming double money, panalo ka na six thousand five hundred forty-five pesos.
Tama.
Pinakauna natin nakuha ay double money. Okay.
Yun! Wow!
Ano kaya itong pangalawa? Pangalawa naman ay double money pa rin.
Wow! Wow!
Ang pangatlo ay budol money. Meron tayong two one. Panalo ka.
Oy! Oh.
Double money. Panalo ka ng six thousand five hundred forty-five pesos.
Wow!
May budol find ka na. May cash prize ka pa.
Siyempre naman dito, doble-doble ang papremyo. Huwag ka lang magpapabudol. Ate Chang, Ate Chang, ano masasabi mo dahil meron ka ng package sa pantry? Meron ka bang six thousand four hundred forty-five pesos?
Sobrang pasalamat po kasi itong araw na to hindi ko alam na in-expect talaga mangyayari po sa akin to. Kaya maraming maraming salamat po sa Tiktoclock.
Anong gagawin mo sa cash? Oh, nako.
Bibigay ko po sa nanay ko.
Kanino?
Sa nanay ko po.
Ayo.
Sa nanay, ah.
Sa nanay, ah, sa nanay, ah.
Congratulations, Chang. Deserve na deserve mo yan at enjoy your prize. Pero mga tiktropa, dyan lang po kayo dahil more kulitan time at bigayan ng blessing sa pagbabalik ng...
TikTok!